Okay, biga, biga. Diyan natin. Nahabol tayong oras eh. Saka medyo nakakain na eh. Woo-hoo! Night's gonna be a good night. Motovlog, motovlog, motovlog! <laughs> Andiyan ka pa? Na-stop kami. Dito kami sa kanan, sa road dasher. Pasok ka dito sa road dasher. Ah, share the road. Road dasher. <laughs> Road dasher. Yan na, sige pasok. Road dasher. Share the road pala. Yun lang. Pulado. Buti nga, nakamotor tayo eh. Yung hindi tayo nakamotor. Patiisan talaga dito. Si Rosie, Rosie! Isang pula. Kaliwa mo. Oy, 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 maganda yung kalsada rito ah. Wow. Ay, nakadaan na ako dito dati. Oh, hindi ko lang alam yung tawag pero nadadaanan ko na. Oh. Akala mo nasa Tagaytay pa eh. No? Okay. Lang yan. Alam mo kung kailangan natin, pag natapos natin ito magkape. Ay, saan? Oo. Ito eh, ganda ng view. Ganda pa doon sa inistapan natin kanina eh. Oh. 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 Lubak-lubak doon, pre. Grabe.
Ayun yan, mainit yung gulong ko eh. Yung lumalargo eh. Kalahati gas ko. Okay ka pa dyan? Kalahati pa naman ito, maya maya. Layo pa ba tayo? Oh, first time ko pa naman, so i-tour mo ako. Oh, papasok na po tayo na UP. Kailangan ba mag-iwan ng ano dito? ID? Ah, lisensya talaga? Saan? Ah, pa-parking tayo. Oh, libutin muna natin habang may ano pa, may liwanag. Oo, sige. Ganda ng motor, oh. Oo. Talaga ba? Oh. Lawak, oh. Oo. Oh, <laughs> may sariling kalsada dito talaga eh, no?
Dong.
Pagod.
Dong pagod.
<laughs> Dong pagod.
Oo, kaya pala mukhang pulis. Malayo pa lang. Ah! Akala ko PNP, PNB pala. Kasi nasa pulis. Oh, may post office pa pala. Ang ganda dito. Tanda na ng puno dito ah. Okay lang. Oh, ganda oh.
Video, video, picture. O, wag na, daanan na lang natin. Goods na yun. Kulong. Baka mamaya mapunta na tayo makiling nito ah. Oh, parang sa CCP. May mga bahay pala dito eh. Ah. Oh, delivery pa. Ah, doon. Nakakadena. Kasya naman nahabulin natin. Dito. Ano yung ahon, pre? Ano, sige nga. Meron dyan. ERDD. Oh, wala namang ilaw dito, pre. No, bakit walang ilaw dito? Dati pa ganito na dito. Kaya pala, di ako magtatakang may mga nakaano dito. Oo, delicates dito. Oo. Oh, may ilaw dito, solar. Kaso, ang hina. Wala naman tayong kasalubong. Naidin ko na eh. Ano, tayo na lang dito eh.
Parang bundok na rin naman itong ano natin eh. Puntahan natin eh. Night ride sa UPLB. Ito yung trip niyan. <laughs> UPLB loop, tsaka ano. Oo. Parang maze dito, no? Eh, siguro kasi bago pa lang tayo. Masukal eh, no? Oh, gabi na, mahirap na mag ano. Paubos na rin itong battery ko eh. Oo, hinto tayo, siyempre. Pwede ba dyan? Okay.
Saan makita? Bugbog na nga eh. Kasi. Puta, ganda ng preparasyon ah. Sobra naman.
Wala naman. Medyo nagkakaroon pa lang sila eh.
Puta,
<laughs>